Makulit man ako sa iyong paningin, pilosopo man kuno ako tanungin, pero pag ako naglambing, asahan mo, tatamis pati asin.
Shit! Ulo! Sino yon?
Gusto nyo ng real talk? Marami ng taong hindi totoo sa sarili nila. Alam nyo kung bakit? Kasi yung respeto ng tao ngayon nakadepende sa estado ng buhay at kung gaano karami ang iyong pera. Kaya kahit gaano ka pa kabait, yung respetong hinahanap mo, basta wala kang ganto, wala silang paki sa'yo.
Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, eh hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya.
Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma.